Karamihan sa mga kaguluhang nararanasan natin sa mundo ay bunga ng pagkakaiba-iba. Yun bang dahil magkakaiba, dapat galit-galit na? Tama ba yun? May mga pagkakataon sa ating buhay na tayo ay nakakaengkwentro ng mga tao na iba yung pananaw, paniniwala at pananampalataya kaysa sa atin. Nakakalungkot lang isipin na ang mga pagkakaiba-ibang ito ay madalas nagdudulot ng hatred. Sa panahon na mas naipapahayag ng tao ang kanyang opinyon at saloobin sa pamamagitan ng social media, ay mas lalo nating naoobserbahan kung paanong ang tao ay madalas palaaway. Minsan maliit na bagay lumalaki dahil lamang sa hindi natin matanggap na pwede pa ding mabuhay at manatiling magkaibigan kahit magkaiba ng pananaw. Makikita ang mga pagtatalo na ito sa iba't ibang larangan, relihiyon, sports, politika at minsan kahit sa mga pamamaraan. Kailangan ba na galit, pagkainis o magaspang na pag-uugali ang ipapakita natin sa mga taong naiiba ang pananaw sa atin? Hindi ito madali dahil may mga taong hindi lamang iba ang pananaw, minsan mali din ang pananaw. Ibig sabihin ang mapanganib nilang isip at pamamaraan ay kailangan din namang ituwid at hindi pabayaan. Sa ganoong mga pagkakataon, tama lang talaga na salungatin. Pero may mga pagkakataon din naman na walang kabagay-bagay pero gusto pa ding maging laging tama at panalo sa argumento. Ito ay attitude problem na kailangan mapagtagumpayan ng may katawan. Magandang sabi ng Bible, hangga't maaari, mamuhay kayo ng mapayapa sa lahat ng tao. Hindi natin dapat kainisan lahat ng naiibang opinyon o pananaw sa atin. At hindi din ibig sabihin na kapag mabait ka sa isang tao, ay sang-ayon ka na sa lahat ng kanyang pinaniniwalaan. Ang pamumuhay ng payapa ay hindi nakasandig sa pagsang-ayon ng ibang tao sa atin. Ito'y nagmumula sa pag-ibig ng Diyos na tinanggap natin. Hindi man sang-ayon ng Diyos sa lahat ng ginagawa natin, pero minahal niya tayo at binigay pa ang kanyang anak para sa atin. Mahalagang tandaan na kahit sa tingin natin ay nasa tama ang ating panig, ay maaari pa ding nasa mali ang pamamaraan ng ating paninindigan dito. Bandang huli, manalo man tayo sa argumento, pero pag nasira naman tayo sa pakikitungo sa ating kapwa, ay parang nawala ng saysay ang ating panig dahil ang mas natatandaan ng tao ay ang ating pakikitungo kaysa sa ating talino. Ang tamang timpla ng paninindigan sa paniniwala at sa pakikipagtalo ay importante. Minsan merong hindi sumasang-ayon sa tama dahil sa maling paraan ng pagsisiwalat nito. Lagi nating alalahanin na ang tama ay lalong nagiging kaaya-aya pag sa tamang paraan ipinapahayag. Pwedeng maging mas maganda ang buhay sa mundo kung marunong tayong mamuhay ng mapayapa maging sa mga taong iba ang paniniwala sa atin. Higit pa sa talino, pairalin natin ang pag-ibig dahil ito din naman ang natanggap natin mula sa Diyos. Asa ka pa?